Okay, so ang saya-saya pala dito sa HK. Sana all, HK na HK na lang. <laughs> <clears throat>
Ang laki ng chicken dito, no?
Oo.
Sa
Kalain mo ah. Oh, kalain mo ah. Tagal-tagal ko na kumakain sa Jollibee, Manila. Pero ang Jollibee dito sa Hong Kong,
Kaya malaki, mahal.
ang laki.
Doble presyo.
Kamayin ko na, wala natang kain ito. <laughs> Ayan oh.
Baliktad sa Saudi, maliliit.
Ang laki. Ang laki ng HKGGB. Jollibee. Beki naman. Lakihan nyo yung <laughs> Jollibee natin dyan sa Pinas.
85, 1 piece lang.
Oo. Grabe.
Dalawa, I think nasa 165.
So far.
So 50, nasa magkano? 500 pesos.
Busog na busog naman. At saka sarap.
Grabe, no?
Kaya malalaki chicken.
So, HK to dito, pero mga tao dito kumakain sa Jollibee, pero Pinoy.
230 na yata yung 2 piece.
Punong-puno, oh, for Jollibee, oh.
230. Pag Jollibee niyan, mahal na rin ang 2 piece na chicken doon sa atin.
Ayan. So, mga kumakain dito, halos. Kukunti lang ata Chinese. Okay. So, mamaya ulit. Okay. Ito na yung labas ng Central. Tambayan ng mga OFW. Yan. Yan na yun. Dami talaga Pilipino. Matambay. Yung iba nandun pa, ha?
Libreng SIM card, oh. May libreng SIM card.
OFW. ID lang pakita, ano? Ayos, no?
Kung ID nga lang.
Oo, Hong Kong ID. Oh, wala tayo nun. So, parami na parami na yung mga, ano, mga kababayan. Ayan. Ayan yung pasalubong, oh. Pinoy store. May Pinoy store dito. Ayan. Oh, pati mga chicheria, oh.
Ano? May Saan laing dinuguan.
Yeah.
May ganun sila, oh.
Oh.
15, 150 lang yun.
Dollar naman. Oh, marami silang mga chicheria.
Okay. Mga kababayan, ha? Sanglaan shop. Sanglaan shop. Ayan, mga tambayan. Ayan, parami na parami na yung mga OFW. Oh. Dito na yung mga ano. Ayan. So, nakatambay lahat. Ayan. Oh, may video na dito. May nakita na akong video. Ayan, may video. So, sa taas, yung ano, marami. Oh, nakakatawa din pala dito. Okay. Worldwide. Wow. Yun, may nakikita akong kababayang nagsa-sideline. Ayan, oh. Solo ulam, $20. Pancit bihon, $15. Yan, oh. So, nagsa-sideline. So, ganyan kasipag yung mga Pinoy natin dito. Ayan. So, marami, may dinakdakan. May dinakdakan pa sila. May laing din, may laing. Dinuguan, bopis. Sisig. May sisig. Ayan. So, dinudumog din pala tindahan ni Manang. Ni Kabayan. May spaghetti pa, may spaghetti. Oh.
Si Ate Mars.
Okay. So, uwian na. Uwian na kami sa mga kababayan namin. So, sa time namin. Maraming salamat sa inyo lahat. So, itag ko na lang si Auntie dito. Itatag ko na lang si Auntie ha, para makita niya to ha. So, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat. Hong Kong team. Si Sir Andy. Yan. So, maraming salamat. Okay, so enjoy na enjoy naman kami.
Okay. Okay, so back to
Muna to sa Tong Chok. Dali lang.
Ang saya-saya, nakakatuwa. So, ayan. So, lugar na to ng mga Pilipino. Okay. So, from Central, dito kami sa subway. So, papunta kami ng Sunny Bay. So, para papuntang Macau. So, ang kagandahan dito, didire-diretso. So, isang card lang ang gamit namin. Ayun. So, nasa ilalim, mga siguro mga 8 floors na tong lalim nito. Mula doon sa Central. Kaya, ayun. So, makikita mo sila. Ang luwag-luwag. Sobrang luwag ng subway nila. Parang ano na. Oh. So, makikita, grabe, oh. Mga 8 floor o 9 floor or 10 floor na ata to. Ilalim ng ano, Central. Okay. Ayun pa. So, ano pa ulit kami ng pinakailalim ata. Andito na. Okay. Pailalim pa kami. May isang basement pa. Ay, basement. Isang underground. Yun. So, naka-apat na elevator o lima. More or less, mga limang elevator na pababa. Escalator. So, ito na yon. Okay. Ah, ito na yon.
Salamat, ah.
Okay, wow.
Mas mabilis.
Oo.
Sa Hong Kong tayo.
So, ayan na.
Malayo lang,
<laughs> Oo.
Pero madali lang siya.
1, 2, 3, 4, 5.
Yun lang ang
Nasaan ba kami ngayon?
Itong Kowloon, at saka Olympic na, pero maano lang siya, madali lang. Ito like,
Okay, so, okay, mamaya ulit. Okay. Dito na kami sa bus terminal ng papuntang Macau. So, hopefully, dahil malamig daw doon ang klima, may jacket, syempre. Kailangan. At at the back is yung yellow bus, yan yung going to Macau. Okay. So, yan yan. At dito naman sa harap is yung train going to Sunny Bay, Central, etc. Tapos Disneyland, Hong Kong. It's key, it's key. Okay, so weather is good. Temperature is 20 degree. So, may araw pero malamig. So, ang ganda-ganda. Okay. So, ayan, mga galing ng ibang planeta. <laughs> So, ang ganda. Okay. Okay. Sasakay na kami ng bus going to Macau. At ang ano namin is Hong Kong, Zhuhai, Macau Bridge. So, yan yan. Okay. So, ayan ang kapaligiran natin. <coughs> So, bus na. Yan yung bus na sasakyan namin.
Andy, gusto ko sa taas.
Yan. <laughs> Okay.
Gusto ko yan. Yan yung pangarap ko masakyan. Sa taas.
Pare-pareho tayo.
Yan.
Kala ko, paunahan tayo sa taas.
5, 1, 5, $5 lang. Ba't ganun?
Okay. Nasa double deck na kami.
Pangarap ko.
<laughs> Gusto ko sa ano, bintana. Okay. Bakit $5 lang? Ah.
Pwede ba ito sa cellphone ng likod? Para hindi mawala.
Bakit $5 lang ang ano? Yeah,
Pwede kaya ito? Hindi ito mawawala.
Hindi na. Okay, so tumatakbo na yung bus.
5號線前往港珠澳大橋香港口岸，祝旅途愉快。
Welcome aboard City Bus Route B5 towards Hong Kong Port, Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Thank you and enjoy the journey.
Bigay ko na nga
歡迎乘坐城巴 B15路前往港珠澳大橋香港 口岸，祝您旅途愉快。
Na. So, okay, so mamaya ulit. Bye.